So, good morning guys. Dito na tayo sa head office. No? So, ang oras na ay seven thirty-five na lang umaga. So, ngayon, ang biyahe natin ay Q C lang, Cubao lang, no? Ah, dyan, no? At Marikina. So, dito, dito lang muna tayo mga guys, no? So, update ulit kayo mamaya. Tara, let's go! So, ito guys, bago tayo ulit magpaandar ng makina ng sasakyan, kailangan natin i-check up guys. Tignan natin yung langis, tubig, at saka yun lang muna. <laughs> So, kailangan tingnan natin kasi uh, iba gumamit na naman ito, siyempre, di ba? So, meron tubig, langis, op, sakto lang. Pwede na yan. Ang biyahe lang naman natin, Cubao, Marikina. No? So, konti lang daw yung gamit. So, ayan. Okay lang sisilipin, tignan mo yung, yung mabasa nandun sa ilalim ng makina. Ay kung uminit yan, mapunta sa tambutso, sunog ang truck. No? Update ulit kayo mamaya. Tara, let's go! So guys, punta tayo dun sa office. Tignan natin kung may padala. Papuntang Marikina, Cubao. No? Punta tayo sa office guys. Tignan natin kung may padala. <laughs> Ulit-ulit eh. Let's go.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Wala guys.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Saan ba ako? Cubao. Ito.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Meron guys, meron. Papunta ng Cubao. So ayun, tara. Let's go!
Magsiluhod tayo.
So guys, dito na tayo sa Cubao. Ayan. Kita nyo? So naibaba ko, naibaba ko na yung kasama natin na helper natin si Camilo. Ibaba na yung gamit kasi konti lang naman. Mga anim na pirasong box lang na maliliit. No? So bawal kasi mag-standby doon na. Ngayon, um, alas nuwebe pasado na naman. Bukas na siguro, may tao na siguro doon dito sa may mall. So mag-iikot-ikot lang tayo. Sasayang lang tayo ng krudo.
So, bawal talaga tumambay dun eh. So, pero sisikapin natin tumambay. Pag pinaalis tayo ng gwardiya, pinalis ako, iikot ulit. Ganun lang. Ayun, update ulit kayo mamaya. At mamaya mga ka-junkers, magpa-price update tayo ng presyo ng metals o yung mga aluminum, stainless, no? Doon sa nirerektahan ko. Para mayroon kayo update tsaka may bago silang price, no? Na inabiso sa akin kagahapon. O yung ah uh, yung mapapanood nyo sa huling video na huling video na in-upload ko, yun yung sa mga tanso at dilaw, no? So ayun. Ah, uh, update ko ulit kayo mamaya. Peace out. So, good afternoon. <laughs> Very good morning guys. So, nandito tayo sa pangalawang delivery namin sa isang mall dito sa may Marikina. So, nandun na si Camilo dun sa store, kakaakyat niya lang mga ka-junkers. Tapos ako naman, hanap ako ng C R. Naiihi na ako. Bawal kasi umihi sa R D U. Bawal magkalat doon. Mamaya ma, mahuli pa tayo. So, sarado pa yung C R dito. Sarado guys. Sarado. Hanap tayo guys iba. Hanap tayo iba guys. Okay, sa alas dos na ng hapon, no? Dito na tayo sa head office namin. <laughs> So, update ko ulit kayo mamaya. Lagay ko lang itong baonan dito sa motor. No? Tara. Let's go! At muli mga junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay ten twenty-five na lang umaga. Mga junkers, magandang umaga sa inyo sa mga impaning ng mundo. Ang araw po ngayon ay Wednesday, January twenty-two po na po mga junkers. So yung napanood nyo ng video dito sa simula ng video to ay nung uh, January twenty-one po yan, kagahapon po yan. Yung, ang biyahe ko lang po ay Cubao at Marikina lang mga kajunkers, no? So yan, ang nabanggit ko nga dyan, o kung nabanggit ko man dyan sa video yan na magpa-price update tayo ng metals o yung mga aluminum o radiator yan, no? So ngayon, i-update ko kayo dyan, pero ngayon madadagdagan dahil may nag-abiso sa akin kagad doon sa uh, presyo ng tansong pula at, tan at sa, sa, pe, sa tansong pula lang. Pero i-share ko pa rin sa inyo yung tansong, uh, tansong dilaw at yung pula class A, B at C dahil kasi may pagbabago doon sa presyo ng tansong pula A at saka B. So i-share ko yun sa inyo para kung hindi nyo man panood isang video, uh, mapanood nyo rin to. So ayun, nandito na update din yun mga kadyans, no? So ayun, wag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis sa papel, magsisimula na tayo in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So, so ito mga dyan, sa presyo ng mga metals at aluminum ay uh, effective to nung January seventeen pa. So hanggang ngayon, uh, January twenty-two, ito pa rin tumatakbong presyo nila doon sa rektahan. Ang rektahan na babanggitin ko ay mga ay sa exporter galing tong price na to mga kajakas. So handa na kayo, simulan natin yan sa aluminum jalousie. Ang presyo ng aluminum jalousie doon sa ating rektahan ay one hundred forty na yan mga kajankers. Napakataas na itong jalousie na to. At sinusundan niya ng pangalawa ang uh, aluminum rim o tinatawag na mags dahil ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay one hundred twelve na rin mga kajankers per kilo. So tumaas to mga kajankers. So ang ating pangatlo ay yung aluminum hard o yung tinatawag na solid dahil ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay one hundred four mga kajankers per kilo. At syempre kung may solid o hard, meron yang uh, aluminum light. Ang presyo ng aluminum light doon sa ating rektahan ay one hundred one per kilo mga kajankers. So mataas pa rin yan mga kajankers. So yung ating pang lima ay yung aluminum panta o yung tinatawag na incan dahil ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay ninety-six pesos per kilo. So mataas to. <coughs> Excuse me po. So sundan natin yan sa ah, spam, aluminum spam, no? So ang presyo na ng aluminum spam doon sa ating rektahan ay ninety-two pesos per kilo. So napakataas pa rin yan, no mga kajankers, no? So punta na tayo sa aluminum condenser. Ito yung aluminum condenser na to, makikita niyo yan sa mga aircon o mga evaporator ng uh, aircon ng mga sasakyan o ng truck man niya, yung maliit yan, no? So evaporator niya, yung pinaka-condenser niyan, ang presyo ng aluminum condenser doon sa ating rektahan ay ninety-one pesos per kilo mga kajankers. At syempre yung ating pangwalo, yung condenser tastas. Itong condenser tastas na to, ito yung uh, tastas na to, ito yung mga aluminum na pinagtastasan ng condenser na uh, galing sa mga aircon na split type at window type. So yun mga kajankers, no? So sana naiintindihan yan dahil ang presyo ng condenser tastas doon sa ating rektahan ay ninety pesos per kilo. So hindi na masama, mataas pa rin yan mga kajankers, no? So punta na tayo sa aluminum con Pre, aluminum kaldero. So sa aluminum kaldero kasama na dyan yung kawali. Siyempre mas mahal pag may, ka, may lamang kanin, no? De, joke lang. So ang aluminum kaldero, kasama na dyan yung kawali doon sa ating rektahan ay eighty-eight pesos per kilo. So hindi na yan masama mga kajankers, mataas pa rin yan dahil ang susunod natin dyan ay yung aluminum sink. Dahil ang aluminum sink doon sa ating rektahan ay one hundred pesos per kilo mga kajankers. So mataas to dahil punta na tayo sa ating ang onse, ang stainless. Ang stainless na binibili lang nila ay stainless good. Pero sa ibang kumpanya, uh, binibili nila yan, uh, meron yang three oh two, three oh four, mga ganon, mga ganyan. Pero kala, doon sa kala, doon sa aking nirerektahan, ang, ang pagbimili nila ng stainless ay ginagrinder nila, tinitingnan nila yung uh, apoy ng grinder na galing doon sa stainless na uh, inyong tinesting dahil ang tinatanggap lang nila is stainless good. <coughs> Excuse me po, dahil ang presyo ng stainless good doon sa ating rektahan ay sixty-four pesos per kilo. At ang ating pandose, ang yung radiator. Yung babanggitin kong radiator ay yung galing sa mga jeep, mga truck. Kasi yung dalawang klase ang radiator, yung mga galing sa kotse, yung iba dyan, karamihan dyan talaga ay yung ay gawa sa aluminum. Pero yung babanggitin ko sa inyo, yung gawa sa tanso at dil, tanso at dilaw. So ang presyo ng, alumi-, ng radiator doon sa ating rektahan ay two hundred ninety per kilo. So mataas to mga kadyans, no? So ang ating pantrese ay yung condenser na buo. Itong condenser buo na to, ito yung kabuuan na sinasabi kong tastas. So kung ang condenser ayaw nyo tastasin, di nyo kaya magtastas, no, bumibili sila ng buo nito. Kasi ang, bu ang buo nito, yung laman nga niyan, yung uh, tanso, yung mga tinatawag na copper tube, no? So yung aluminum niya, pag pinagtastasan, yun ang sinabi ko kanina, yung uh, aluminum tastas. So ito naman, buo to, hindi nyo, di, wala kayong pantastas, di kayo marunong magtastas, bumibili sila ng buo, ang dami kong daldal. Dahil ang presyo ng condenser buo doon sa ating rektahan ay two hundred forty-five pesos na per kilo. Pero kung ako sa inyo, <coughs> tastasin nyo, no? Para mataas, no? So ayun, punta na tayo sa ating pang fourteen kasi mahaba ito mga kajunkers, no? Punta na tayo sa ating pang fourteen. At dito na tayo pupunta sa Tansong Dilaw. Dahil ang Tansong Dilaw doon sa ating rektahan ay ganun pa rin siyempre. three hundred twenty-five pesos na yan mga kajunkers. Yan yung update ko sa last ating video. Kung sinare ko lang yan sa inyo, baka ito mauna sa inyong panoorin, no? So punta na tayo sa Tansong Pula Class A, B at C. At siyempre sisimulan natin yan sa Pula Class C. Dahil ang presyo ng Pula Class C doon sa ating rektahan ay siyempre ganun pa rin, four hundred seventy-five pesos pa rin per kilo, no? So ito na ang mga may pagbabago doon sa Tansong Pula Class A at saka B. So simulan natin yan sa Class B. Ang presyo ng Class B doon sa ating rektahan ay tumaas na dahil lagi ang ah, ang presyo na ng Tansong Pula B doon sa ating rektahan ay five hundred pesos na mga kajunkers per kilo. So tumaas to bahagya. So siyempre sinusundan nyo ng Pula Class A. Ang pinakamataas na tanso ngayon, ang presyo ng Tansong Pula Class A ngayon ay five hundred fifteen na mga kajunkers per kilo. So tumaas siya ng at tres pesos mga kajunkers, no? So tres pesos yun. <coughs> So yun, ang Class A five hundred fifteen pesos na mga kajunkers per kilo. So lahat ng nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yan guide. Ipag, uh, pagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan at inyong mga binabagsakan na para malaman nyo na gumagalaw ang mga kalakal ngayon sa exporter man yan, no? So yun, sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Pakilike naman. At mga kajunkers, pa-share naman natin video para maabot naman ng ibang mga uh, gustong mag-junk shop na maliliit, no mga kajunkers, no? Kung saan sila gusto nila magbenta, para may guide din sila kung paano bigyan sila ng presyo ng mga uh, pinagbibenta nilang mga malalaking junk shop, no? So mga kajunkers, pa-share naman natin video. At sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo man, pakilike naman. At hindi pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo!